Good morning guys. So, dahil wala ang asawa ko para magtimpla ng coffee ko guys. Kasi guys, sanay kasi ako pag na, pagkagaling work, siya yung naghahanda ng breakfast para sa akin. Tsaka, ng, tsaka siya yung talagang nag-aasikaso guys about sa pagkain. So, no choice ako, wala asawa ko. Ako ngayon ang mag-asikaso ng pagkain ko. Papakulo muna ako guys. Galing akong work guys, kagigising ko lang. So, nagbabad na ako ng mga labahin para mamaya maglalaba na lang ako. Kasi yun talaga ang gusto ko pagka yung, ano, may time din ako sa bahay para maglinis. Kasi gusto ko yung, yung bahay malinis. Maganda, maganda pati sa paningin pag malinis yung ginagalaw mo. Tsaka nasanay na rin ako siguro, ano, sanay na talaga na kumikilos ako na malinis, na tawag ito. Sanay talaga ako. Nandito ang aming Denzo. So guys, prepare muna tayo ng breakfast natin bago tayo maglaba at maglinis. Ba para makapaglaba na. <laughs> Parang ano pa yung mata ko. Halata talaga ano. Pero yan yung gusto ko guys, yung nag-work talaga ako tapos maganda yung kita. Ayun, ang hirap kasi yung guys yung mag-work ka tapos hindi O T O T, parang ano, sa mahal ng bilihin ngayon tapos yung trabaho mo hindi pa enough, diba? Wait lang guys, mag-electric fan lang ako guys. Naiinitan na ako. Ha? Kasya? Yun nga guys. So habang kumakain ako guys, kwentuhan tayo guys.
Ana.
Yun nga. Gusto ko yung trabaho ko kahit nakakapagod, mainit, at yun nga talaga sobrang mainit.
Kami petawe, cakap kata
Tapos yung, yung kamay mo talaga gamit na gamit, uh, tapos yung paa mo kahit masakit. Kasi guys, ini-enjoy ko yung trabaho ko, tsaka nasa mind ko. Ah, uh, pagka nag-work ka talaga, kailangan mahal yung trabaho mo para magtagal ka sa trabaho. Yun lang naman yun. Yun nga guys, kapag ka nag-work ka, mahal mo yung work mo. Tsaka yung trabaho mo. Tsaka hindi ka lang nagtatrabaho, kumbaga, dapat yung ginagawa mo ay tama. Yun guys. Kasi kahit sa sarili mo, hindi man makita ng, tayo, ng ibang tao yung ginagawa mo, at sa sarili mo alam mo ginagawa mo tama, na hindi ka basta, ay, magtatrabaho lang ako, gantong galawan lang, hindi pwedeng ganun. Kasi doon ka kumikita eh. So, kailangan, binabayaran ka ng amo mo. Kailangan, suklihan mo din sila ng magandang, ano, magandang trabaho. Kasi yung sakit ng mga ibang tao guys, na okay lang yun, nagtrabaho na ako, sahod naman yun. Na maya-maya uwi na. Hindi pwedeng ganun. Kasi marami sa mga katrabaho ko ganun, yung parang katrabaho lang sila, enjoy, parang, parang sa bahay mo. Hindi pwede ganun, kailangan pag nasa work ka. Sa work ka talaga.
Na M, paaway naman sa akin yung babae mo.
Oo. Diyan, diyan, wala pa nila. Kain pa.
Ang pangit naman eh. Ang pangit. Uy, mag-gawro dumipin tapos na.
Kain na ako guys. Kain. And then, bagong.
Ada kaki politika ito pala.
Sarap.
Ito eh, politika kita.
Guys, mamaya ko na kayo kwentuhan.
Ah, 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 ah.
Kukunin ko muna ang pagkain ko kasi para pagkatapos maglalaba na ako.